Hindi pang kain? Ganyan, bili ako ng libre ko sa'yo. Hindi, isa te. Wala, wala na. Oo. O, kain ka, no? Sige.
Salamat po, kuya.
Sige.
God bless.
Sige. Mga ano amin, mga gutom amin, merienda amin, Cabaleng. Ito mga Cabaleng, mga Basente, dito mga Cabaleng. Meron mga sarap ng ulam dito, Cabaleng. Mura-mura, masarap, guys. Cabaleng, pupunta dito, Cabaleng, pili ng ulam, Cabaleng, mga sarap. Oh, mga Cabaleng. Mga Cabaleng, ito namin, mga Cabaleng. Mga Cabaleng. Mga ano, mga Cabaleng. Bap, bap. Kasama ko ng Cabaleng. Cabaleng. Ito mga Cabaleng. Ito mga Cabaleng. Bigyan ng tubig. Na mga namin, Mami Fresh. Papa. Anong parang, Bap?
Henry lang. Kumusta po kayo?
Salan.
Kabalen, Lancer Manaloto.
Yan, guys. Mami, masarap. Peace out. Nabalin na sana nakapalo. Ito, natulong namin. Salamat na nanonood ng video namin. Susunod na video ulit namin. Matulong kita, matulong ako. Baleng, salamat na bigay na suman dalawang balot. Boss Luis, suman masarap. Harap, the BL. Punta tindahan, matusok namin. Len, tikim namin, mga masarap. Ay, guys, basag mo to po.